Another day, another video. Tips para sumahod tayo buwan-buwan sa content monetization. Kung monetize ka na sa content monetization, pwede natin itong gawin. Itong mga tips na to, baka sakaling makatulong sa inyo. Or kung hindi pa na din kayo monetize, okay lang din yon. Sundin nyo din, baka sakaling makatulong. Alamin kung ano ang niche mo. At mag-focus ka, doon ka mag-focus sa napili mong niche. Pagbutihin mo na makapag-build ka ng strong community. Kailangan mong palakasin ang engagement mo dahil kung mahina yan, hindi ka talaga kikita. Hihina ang earnings. Dahil sa performance, nagbabase yung kitaan dito. Doon binabase ni Facebook sa performance natin kung magkano yung kikitain natin buwan-buwan. Sumunod ka sa mga community standard ni Facebook. Kung may time ka, magbasa ka sa mga guidelines niya, sa mga community guidelines niya, makikita mo doon yung mga policies niya, kung ano ang do's and don't. Gumawa ka ng sarili mong content, yung original and quality content. Huwag kang manguha ng video ng iba at i-upload mo. Huwag kang mag-share ng video ng iba at yun ang i-upload mo. Gumawa ka ng sarili mong content. Kaya nga tayo tinawag na content creator, di ba? Kasi gagawa ka ng content. Kapag natukoy mo na ang niche mo, makakagawa ka na ng malakas na community na magkakaroon ka ng strong engagement. Nang sa ganon, kikita ka. Tiyagaan lang po ito, hindi po ito madalian. Hindi po ito nakukuha na monetize ka na ngayon, kikita ka na ngayon. Hindi po, mahaba-haba pong proseso ito. Tiyagaan lang po, kaya magtiyaga lang dahil naumpisahan mo na, kung bago ka pa lang na-monetize, naumpisahan mo na, tuloy-tuloy mo lang. Basta quality content ang i-upload mo at wag mo ring kakalimutan na makipag-interact sa ibang content creator para magkaroon ka ng strong community. Yan lamang, mga kairog. Have a nice day ahead. God bless. Thank you for watching.